Hindi mo napansin, ngunit sa mensaheng iyon na iyong hindi pinansin, naroon ang lahat ng hindi ko masabi sa'yo. Isang bahagi ng akin, isang damdaming napakatotoo na hindi maisalarawan sa simpleng mga salita. Kung nakita mo sana, maaaring naintindihan mo kung gaano ito kahalaga. Ngunit nandito pa rin ito. Basahin mo. Ramdamin mo. Tungkol ito sa atin, tungkol sa kung ano ang maaaring naging tayo at maaaring maging tayo. Naghintay ako ng sagot. Siguro isang salitang kahit ano, isang simpleng kilos, upang ipakita na binasa mo, na naintindihan mo. Ngunit dumating ang katahimikan. At kasabay nito ang pagdududa. Hindi mo ba napansin kung ano ang naroon? Pinili mo bang hindi pansinin? Ang mensaheng iyon ay higit pa sa isang teksto. Isang bahagi ito ng aking sarili na ibinigay ko sa iyo, kasama ang lahat ng mga kahinaan at kawalang katiyakan na aking dala. Hindi madali ang magsulat ng ganoon. Sa katunayan, isa itong labanan sa aking sarili. Dahil ang aminin kung ano ang nararamdaman ko ay hindi isang bagay na madali kong ginagawa. Pero sa iyo ay iba. Lagi itong iba. Nang isinulat ko ang mga salitang iyon, hindi ko nais na magmukhang mahina. Gusto kong maging tapat, ipakita na iniintindi pa rin kita, na iniisip pa rin kita ng higit sa nais kong aminin. Isang pagsubok ito, marahil ang huli, na lumikha ng tulay sa pagitan natin. Ngayon, narito ako, muling bumabalik sa mensaheng iyon sa aking isipan, tinatanong ang sarili kung ano ang nagkamali. Naging malinaw ba ako? Ang tono ba ay tila napakalayo? O baka hindi mo lang talaga gustong bigyan ng pansin? Kailangan mong maintindihan ang isang bagay, hindi ako perpekto. Hindi ako naging perpekto. Pero ang nararamdaman ko para sa iyo ay perpekto. Ito ay puro, matindi, totoo. Hindi ito nawawala sa paglipas ng panahon o sa distansya. Sinubukan ko, sumumpa akong sinubukan kong magpatuloy sa buhay, pero palagi akong bumabalik sa parehong lugar, ikaw. At kung may magagawa pa ako para makita mo, para maramdaman mo ang sinisikap kong sabihin sa'yo, gagawin ko. Dahil hindi ko kayang hayaan itong mamatay nang hindi lumalaban. Ayokong mabuhay sa pag-isip ng si paano kung. Basahin mo ulit ang mensaheng iyon. Pakiusap, basahin ito ng mabuti sa pagkakataong ito. Huwag mo lamang tingnan ang mga salita, tingnan mo kung ano ang nasa likod ng mga ito. Tingnan mo ang puso na nagpakita ng kanyang sarili, ang kahinaan ng isang tao na handang gawin ang lahat para mabawi ang nawala. Kung pagkatapos ng lahat ay magpasya ka na hindi ito sulit, tatanggapin ko ito. Igagalang ko. Pero kailangan ko itong marinig mula sa iyo, kailangan kong maging malinaw. Dahil habang nananatili kang tahimik, patuloy akong maghihintay, iniisip na baka kailangan mo lang ng panahon. At maghihintay ako. Dahil karapat-dapat ka.
Karapat-dapat ka sa bawat segundo ng paghihintay na ito. Bakit ko sinasabi ang lahat ng ito ngayon? Dahil pagod na akong itago ito sa aking sarili. Pagod na akong itanong kung ano ang maaaring nangyari. Ayoko nang magkaroon ng mga pagsisisi, ayoko nang magkaroon ng mga pag-aalinlangan. Gusto ko lang malaman, mayroon pa bang natitirang anumang sa pagitan natin? Kung mayroon, kahit na maliit, kahit na magulo, sabihin mo. Ipakita mo sa akin. Reconstruct natin ito ng magkasama. Pero kung wala kung lahat ng ito ay isang etyo na lang ng dati, pakawalan mo ako. Sabihin mo sa akin na tapos na. Gusto ko lang ang katotohanan. Ang iyong katotohanan. Ano man ito, handa akong pakinggan. Ngayon, ang pagpili ay nasa iyong mga kamay. Hindi ako nandito para sisihin ka, o para humingi ng mga sagot na marahil ay wala ka pa. Pero kailangan mong maintindihan ang bigat ng lahat ng ito sa akin. Hindi ito tungkol sa pagpipilit sa isang bagay na tapos na, kung tapos na nga. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kalinawan, tungkol sa pag-unawa kung ang katahimikan ay isang pagpili o isang pagkukulang lamang. Ang nararamdaman ko para sa iyo ay hindi naglalaho, hindi humihina. At marahil ito ang dahilan kung bakit ako nauubos ng paghihintay na ito. Hindi lang ito tungkol sa oras na lumilipas, kundi pati na rin ang pag-asa na unti-unting nagiging kawalan ng katiyakan. Ayoko isipin mong pinipilit kita. Hindi iyon ang intensyon ko. Hindi ko lang kayang itago ito mag-isa. Ang teksto na hindi mo pinansin ay hindi lamang isang karaniwang mensahe. Era isang bahagi ng aking sarili na ibinigay ko sa iyo nang hindi naghihintay ng marami kapalit, ngunit may pag-asa na makakita ka ng isang bagay doon. Hindi ko alam kung naintindihan mo ang lalim ng mga salitang iyon, ngunit bawat isa sa kanila ay isinulat ng may pag-ingat, kasinserohan, takot at lakas ng loob sa parehong panahon. At narito na naman ako, sinusubukan kang abutin sa ibang paraan, sinusubukang makita mo, maramdaman mo. Dahil, sa kaloob-looban ko, naniniwala akong mayroon pang isang bagay sa pagitan natin. Isang bagay na sulit ipaglaban, isang bagay na marahil ay binabalewala mo, ganun na rin sa akin noong una kong sinubukang gawin yon. Araw-araw ko'y tinatanong ang sarili ko, iniisip mo ba ako? Tayong dalawa? O iniwan mo na lahat iyon? Dahil para sa akin, bawat detalye ay mahalaga pa rin. Bawat alaala ay mabigat pa rin, maging sa mga magagandang nangyari o sa mga bagay na hindi natapos ng maayos. Binabalikan ko ang ating mga lumang pag-uusap, sinusubukang intindihin kung saan nagsimulang magbago ang lahat. Sinusubukan kong makita ang mga palatandaan na maaaring hindi ko napansin, ang mga pagkakataon na maaaring hindi ako naging sapat para sa iyo. At masakit yan, alam mo ba? Dahil, kahit na sa mga kamalian, gusto ko pa rin sanang magtagumpay.
Alam mo ba kung gaano kita namimiss? Hindi ako bumabanggit lamang sa iyong presensya, kundi sa koneksyon na meron tayo. Sa mga sandaling tila may kahulugan ang lahat, kahit na gumuho ang mundo sa ating paligid. Namimiss ko kung sino ako sa iyong tabi, ang taong gusto mong maging ako. Ngunit higit sa lahat, namimiss kong malaman na nariyan ka, na maaabot kita, na sa ilang paraan, bahagi pa rin ako ng iyong buhay. Kung makakatugon ka, ano ang sasabihin mo? Dahil naiisip ko dito ang mga salitang hindi dumarating, ang mga sagot na hindi dumarating. At minsan, naiisip ko baka nga hindi mo alam kung paano tumugon, baka nga naguguluhan ka rin tulad ko. Ngunit kung ganito nga, pakiusap, sabihin mo sa akin. Hindi ko kailangan ng perpekto, hindi ko kailangan ng mga handa ng solusyon. Gusto ko lang ng katotohanan. Gusto kong malaman kung may isang bagay pang pwede nating iligtas, isang bagay na may kahulugan pa rin para sa'yo. Kailangan kitang tanungin, ikaw ba'y namimiss mo ako? Iniisip mo pa rin ba tayo? O baka naman ito'y isang pabigat na lamang para sa'yo ngayon? Kung kailangan kong malaman. Kailangan ko itong marinig mula sa'yo kahit na masakit. Sapagkat ang pamumuhay sa kawalan ng katiyakan ay isang mas malaking paghihirap kaysa sa anumang mahirap na katotohanan. Hindi ako narito para ipilit ang isang bagay na ayaw mo. Kung napagpasyahan mo na, kung nakapag-move on ka na, pakawalan mo na ako. Sabihin mo sa akin na tunay na ngang tapos na at igagalang ko iyon. Ngunit kung may natitira pang kahit konti, kahit na malabo, handa akong sumubok. Handa akong harapin ang anumang kailangan upang maibalik ang nawala sa atin, upang makahanap ng landas pabalik sa kung ano tayo dati. Dahil sa kaibuturan, naniniwala ako na ito'y sulit. Na ikaw ay sulit. Pero kailangan kong malaman kung ikaw ay nararamdaman din ng pareho. Kung may natitira pang kahit ano sa loob mo na naniniwala rin dito. Ayoko na ng pagiging nasa dilim. Kailangan ko ng iyong katapatan, kahit na sabihin mo pa sa akin ang isang bagay na ayokong marinig. Sapagkat, higit sa lahat, pinahahalagahan ko ang katotohanan. At ayokong mabuhay sa mga ilusyon. Kailangan kita, isang sagot mula sa'yo. Isang bagay na ipapakita kung saan tayo naroroon, upang maunawaan ko na ang gagawin mula rito. Basahin mo ito ng mabuti. Pag-isipan. Damhin. At kapag handa ka na, sabihin mo sa akin. Kahit ano pa yon, narito ako. Naghihintay tulad ng dati. Pero hindi ako maghihintay magpakailanman. Kaya't pakiusap, ipakita mo sa akin ang katotohanan. Ipakita mo sa akin ang sarili mo. Kung nakarating ka hanggang dito, nais kong maniwala na ito ay nakakaabot sa iyo. Maaring wala kang lahat ng sagot, o maaring hindi mo alam ang gagawin sa lahat ng isinulat ko.
Ngunit kailangan kong malaman mong bawat pangungusap na sinusulat ko ay ang pinakamatapat na katotohanan na nasa loob ko. Hindi ko ipapakita na malakas ako sa lahat ng oras. Hindi ko ipapakita na hindi masakit ang makita kang malayo, kahit na alam ko na maaaring ito'y isang desisyon mo. Ngunit ang mas masakit ay ang hindi malaman kung ang paglayo na ito ay pangmatagalan o kung ito'y isang bagay na kaya nating lagpasan. Iniisip ko kung paano kung sasagutin mo. Anong mga salita ang gagamitin mo? Magiging magiliw kaya, direkta, o malamig? Hindi ko alam, pero handa akong tanggapin kahit ano, dahil ang katahimikan ang pumapatay sa akin. Gusto ko lang maintindihan. Bakit natin hinayaan itong mawala? Bakit natin pinayagang mawala ang lahat? Masyado ba tayong mayabang para aminin ang nararamdaman natin? Mas malakas kaya ang takot? O baka naman hinayaan lang natin ang oras na kunin ang kung ano ang meron tayo nang hindi sapat na lumaban? Kung pakiramdam mo na may natitira pa, kahit na nakatago, handa akong hanapin ito. Handa akong subukan, muling buuin, maglakad ng dahan-dahan, kahit na mukhang mahaba o di tiyak ang daan. Pero, kung wala ka nang nararamdaman, kung para sa'yo wala nang kahulugan ang lahat ng ito, sabihin mo. Sabihin mo ng malinaw. Kailangan kong marinig mula sa'yo. Huwag mo akong iwan dito na nag-isip, lumikha ng mga senaryo sa aking isipan, iniisip kung ano ang nararamdaman mo o hindi nararamdaman. Ayokong mabuhay sa isang mundong puno ng posibleng mangyari habang ang katotohanan ay nasa abot ng iyong sagot. Alam kong maaaring maging makasarili ang kahilingang ito, pero hindi ito gayon. Wala akong intensyong pilitin ang anumang bagay, kundi hanapin lamang ang kaliwanagan, upang maintindihan kung ano pa ang natitira, o kung may natitira pa. Dahil kung may matitira, ipinapangako kong gagawin ko ang lahat upang mapanatili ito. At kung wala nang natitira, pakibigyan ako ng pagkakataong magpatuloy. Kailangan kong malaman na ginawa ko ang lahat, na walang iniwang nakabitin, na walang salitang pinigilan na maaaring nakapagpabago ng anumang bagay. Gusto kong magbalik tanaw, anuman ang iyong sagot, at maramdaman na naging totoo ako hanggang sa huling sandali. Pero kailangan mong malaman ito, hindi pa ako nagsulat ng ganito para sa kahit sino. Hindi pa ako naghubad ng ganito, hindi ko pa pinayagan ang sarili kong maging ganito kabulnerable tulad ng ginagawa ko ngayon. At ginagawa ko ito dahil, sa anumang paraan, mahalaga ka pa rin sa akin. Ikaw ang taong palaging unang sumasagi sa isip ko, kahit na hindi ito halata. Ikaw ang pangalan na hinahanap ng isip ko kapag may magandang nangyayari, ang mukha na lumilitaw kapag lahat ay nagkakamali. Ikaw ang tanging tao na kaya kong maging ako, walang maskara, walang takot. At marahil wala itong kahulugan sa iyo ngayon. Marahil kausap ko lang ay isang pusong nagsara na para sa akin. Pero, kahit na ganoon, kailangan kong sabihin ito. Dahil ang itago ang lahat ng ito sa loob ko ay hindi na isang opsyon. Kung may nararamdaman ka pa, kahit kaunting pangungulila, sabihin mo sa akin.
Hindi ako nandito para hingin sa iyo ang anumang bagay, kundi para bumuo ng tulay, kung maaari pa itong maitayo. Gusto kong malaman kung may puwang pa para sa atin, kung may oras pa upang isalba ang nasayang. At kung wala na, maintindihan ko. Tatanggapin ko, kahit na masakit ito sa kalooban ko. Dahil ang mahalaga ngayon ay ang iyong katotohanan, hindi ang mga ilusyon na nilikha ko para punan ang kawalan na iniwan ng iyong pagkawala. Alam mo na hindi ito tungkol lamang sa akin. Lagi itong tungkol sa atin. Tungkol sa kung ano ang maaari sanang naging tayo, tungkol sa kung ano ang maaaring maabot pa natin. Pero, para dito, kailangan kita, ang iyong sinseridad, ang iyong tapang na sabihin sa akin kung ano ang nararamdaman mo. Kung mahal mo ako, sabihin mo. Kung galit ka sa akin, sabihin mo rin. Pero huwag mo akong iwan sa alinlangan. Dahil ang mabuhay na walang kasagutan ay parang pag-ikot ng walang patutunguhan, hindi alam kung saan pupunta. Gusto kong magpatuloy, may kasama ka man o wala. Pero kailangan kong malaman kung aling daan ang tatahakin. Kailangan kong malaman kung dapat pa kitang hintayin o kung dumating na ang oras na magpaalam na tuluyan, kahit na ito ang pinakamahirap na bagay na gagawin ko. Kaya mangyaring sagutin mo ako. Hindi para sa akin, kundi para sa atin. Para sa kung ano tayo dati at, siguro, para sa kung ano pa ang maaari nating maging. Naghihintay ako. Naghihintay ako, pero hindi ko alam kung hanggang kailan ako kaya. Hindi dahil gusto kong sumuko, kundi dahil ang mabuhay sa alinlangan ay nag-ubos sa akin nang hindi ko maipaliwanag. Para bang bawat araw na walang kasagutan mula sa iyo ay isang bahagi ng sarili ko ang naglalaho ng dahan-dahan. Tinitignan ko ang mensahe na ipinadala ko, at sa napakarami pang iba na marahil ay hindi mo pinansin at nagtatanong ako, napatigil ka ba kahit sandali para basahin yon? May salita bang nag-iwan ng marka sa'yo? O baka naman, lahat ng ito ay mahalaga lamang sa akin. Kung may nararamdaman ka, kahit na mahirap ipaliwanag, gusto kong malaman. Hindi ako umaasang makamit ang perpeksyon o mga pangakong hindi mo kayang tuparin. Ang hinihintay ko ay isang tunay na tugon, isang bagay na nagmumula sa loob mo, walang filter, walang takot. Dahil, para sa akin, lahat ng meron tayo ay totoo. At, kahit na sa kabila ng lahat ng pagkakamali, kahit na sa mga bagay na pinalampas natin, naniniwala pa rin akong sulit subukan muli. Hindi dahil madali, kundi dahil mahalaga ka. Ngunit, kung para sa iyo ay tapos na ito, kailangang maging malinaw ka. Kailangan mong sabihin sa akin ng buo at malinaw na mga salita. Huwag mo akong hayaang mag-isip, lumikha ng mga senaryo na marahil ay hindi kailanman mangyayari. Maging tapat ka.
Kung wala na ako sa nais mong magkaroon sa buhay mo, sabihin mo. Magsalita ka ng hindi natatakot na masaktan ako, dahil ang pinakamasakit sa akin ngayon ay ang iyong katahimikan. Ano ang nararamdaman mo para sa akin? Iyan ang tanong na paulit-ulit sa aking isipan araw-araw. Ito ang tanong na tinatanong ko sa sarili ko tuwing maalala ko ang ating mga pag-uusap, ang ating mga sandali. Ito ang pumipigil sa akin na makatulog sa gabi. Dahil, kung may nararamdaman ka pa rin, kahit na maliit, kahit na magulo, gusto kong malaman. Gusto kong maunawaan. Gusto kong maramdaman na hindi ako nag-iisa sa sitwasyong ito. Gusto kong paniwalaan na ang lahat ng pinagdaanan natin ay hindi lamang isang kwento na nagtapos ng walang konklusyon. Kailangan kong maging tapat ka. Kung may kailangan kang sabihin, kung may nararamdaman kang takot aminin, alamin mo na nandito ako. Handa akong makinig, umunawa at respetuhin ka. Kahit gaano man kahirap, mas pipiliin ko pa ang hubad na katotohanan kaysa patuloy na mamuhay sa kawalang katiyakan. At kung may duda ka pa, ayos lang. Alam ko na ang mga damdamin ay hindi laging madaling ipaliwanag. Alam ko na, minsan, ang takot na masaktan o makasakit ng iba ay nagpapahinto sa atin. Pero kailangan kong malaman mo na nandito ako. Na handa akong maghintay kung sa tingin mo ay sulit ito. Pero kung hindi, sabihin mo. Sabihin mo na ngayon, bago pa ako tuluyang mawala sa labirintong ito ng mga damdamin at pag-asa na baka nasa isip ko lang. Ang meron tayo ay kakaiba. Alam ko iyon at naniniwala akong alam mo rin. Dahil hindi araw-araw nakakahanap tayo ng isang taong nakakaintindi sa atin, tumatanggap sa atin, nagpaparamdam sa atin na buhay tayo. Hindi araw-araw na nakakahanap tayo ng koneksyon na tulad ng sa atin. At kung hinahanap mo yon, kung iniisip mo pa rin tayo, sabihin mo. Huwag mong itago para sa sarili mo dahil baka yon ang kailangan kong marinig para patuloy na maniwala. Pero kung tapos na para sa'yo, nangangako akong susubukan kong tanggapin. Susubukan kong magpatuloy kahit na mukhang imposible ito ngayon. Dahil ang pinakagusto ko, higit sa lahat, ay maging masaya ka. Kahit na ibig sabihin nun ay hindi ako kasama sa kasiyahan mo. Kailangan ko lang malaman ang totoo. Hindi para sa akin, kundi para sa ating dalawa. Dahil ang patuloy na pamumuhay sa katahimikan, sa pagdududa, ay hindi patas para sa atin. Pakiusap, basahin mo ito ng bukas ang puso. At kapag handa ka na, sagutin mo ako. Ano man ang sagot mo, nandito ako. Naghihintay ako, tulad ng dati. Pero hindi ako maaaring maghintay magpakailanman. Sa'yo na ang desisyon ngayon. Kailangan ko lang malaman. Kailangan kita ngayon, higit pa kailanman, para bigyan ako ng totoong sagot.
Huwag mong hayaan itong manatili sa katahimikan. Sabihin mo ang nararamdaman mo, ang iniisip mo, ang pinaniniwalaan mo pa. Ito ang pagkakataon natin na maging malinaw sa isa't isa. At, kung nakarating ka hanggang dito, magkomento, "Pinipili ko ang katotohanan," upang ipakita na nauunawaan mo ang kahalagahan nito. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at ibahagi ang iyong opinyon tungkol sa kung ano ang mamuhay sa pagitan ng pagdududa at ng tapang na maging tapat.